Hello everyone! Ayan. Dito po kami ngayon sa bayan ng Vinzons. At magdadala po kami ng bigas para dun sa isa pang beneficiary ni Kuya Brooks. Siyempre kasama po namin Ria Olarte, Kuya Rex Vlog, ayan si uh, Hana. At siyempre si Kuya Brooks. Ayan po, isda. May dala kaming isda para may kapartner na rin yung kanyang bigas. Siyempre, ayan. Isa pong bigas na kay Kuya Nelson. Dun. Kuya Nelson. Yung sasakyan po ay iniwan na lang po natin dun sa tabing kalsada, tabing highway kasi hindi daw po pwedeng pumasok dito. Mahirap yung pag ano niya, pag backing mamaya. Kaya hanggang dun lang yung ating ano, yung ating sasakyan. Yan, napapas ano po si Hana sa pag-ayuda. Bali pangalawa na po to, palawa, pangalawang beneficiary na namin to.
Maraming ano dito, balot. Kasi may mga itikan doon, no?
Ayaw nga no. Vinzons to, di ba?
Yan, at hindi po, po natin kalimutan po suportahan Kuya Val Santos Matubang, Kalingap.
So dito ang ano. Yan o.
Sinabi mo.
Ang dami guys. Eh. Pasok tayo dito guys. Ito daw yun. Gagalit yung aso oh. Palayan. Magandang tanghali po.
Puta niya yung anak ng babae na may asawa pero iniwan. Ah, mabuti, nagbalik, nakabalikan sila.
Sana nabalikan. Ayan, oh. At meron kaming dalang isda para may ulam na kayo.
Da, ulam niyo.
Salamat po.
Anong balak dyan sa isda mo? Piprito na lang?
Dito na lang. Ano Kuya Brooks? Thank you.
O, prito. Saka kaya naman, paksiw. Meron ba kayo mantika?
Meron.
Baka wala kayong pambili mantika. Meron.
<laughs> Naiya nga po kami.
Ha?
<laughs> Naiya nga po kami.
Ah, di na ito. Bili mantika, oh. Saka lamas. Oh. Ayan. Para ma maprito, ano? Oh. Pang ulam niyo mamaya. Oh. Sama asawa mo.
Sa baba din po doon sa'yo.
Okay na siya. Kamusta na siya?
Namayat nga po, may sakit din.
Hmm.
Nagang ubo.
Kasi iba mong kapatid?
Ay, nagpapasok po yung saro. Yung pamangkin ka man po, nag-aaral.
Eskwela po sa Talisay, may nasa Buknod.
Ilan kayo magkapatid na lalaki?
Ano po nito kami?
Apat.
Apat.
Eh, isa ang mukha niyo, di ba? Nasaan yung dalawa?
Nasa Manila po.
Ah, sa may trabaho?
Isang mukha.
Anong nangyari sa ano niya, paa?
Nabanggaan pa ng motor.
Ah, nabanggaan.
Ah, bangga.
Yung nakabangga, tumulong ba?
Hindi po.
Nagbigay man po.
Ang mabuti naman, di ka tinakbuhan.
Sabihin hindi oh.
Sino kasalanan?
Ang tao.
<laughs> Oo nga naman.
Oo nga naman. Bagay, kahit, kasi kahit kasalanan ng ito,
Alangan naman kasalanan ng motor.
Sakto man po yan, nagkukuha po yung gamit.
pagka tao ng ano, embot.
Tapos, di po nag-aalam, nagtawid po yan.
Ah, nagtawid.
Dito. Akala po nila, kailangan kasi niya po, wala walang motor.
Siya na yan.
Ah, siya ba yun? Uh, yung sinusundo mo yung mga pamangkin mo?
Opo.
Hmm. Bakit ka kasi tumawid?
Pasok muna. Yung isda, yeah, ano muna isda, uh, linisin mo na.
Hindi mo namalayan yung motor? Ah, hindi mo
Linisin mo na
Hindi ko po yan
nakita.
isda.
kilala.
Ayan.
Ha?
So, salamat kay uh, Ma'am
Hindi ko po yan kilala.
Hindi mo nakita yung parating na motor?
Helen Vlog. At ito po, laking tulong po sa kanila. So, Nay, uh, merong nag-sponsor sa bigas.
Buti isang paang
Opo, si Ma'am Helen Vlog at saka si Kanoli Vlog.
hindi ka napuruhan.
Tama na yun.
Ano?
Hmm?
Dahil po sa kanila, kaya kami po
Namaan.
Natamaan?
nakarating dito ulit. At kasama ko yung mga
Pwede nga po.
Hmm.
Team Brooks.
Mag-ingat ka sa susunod.
Oh. Ano po masasabi niyo, Nay?
Maraming salamat po sa sponsor po sa amin.
Naigalaw mo yan? Hindi mo naigalaw? Paano kapag ano,
Eh, kasi po,
Paano pag maligo ka, mag-C R?
maliligo ka, mag-C R?
kahit po hirap ang buhay namin, andyan po kayo
Andiyan po yung nanay.
Si, ah, si nanay mo.
nagtutulong. Maraming maraming salamat po.
Siyempre po, sa una, kay Lord, no? Dahil siya naman ang laging uh,
Lalong-lalo na po kay Lord. Maraming salamat.
nagbibigay ng kung sino dapat mapuntahan at matulungan. Ayan, no? Hello, Arya. At ang talagang instant sugod agad, no? Ang paba, ano, ang pabigas ni, ano, ni Ma'am Helen, no?
Helen.
Thank you, Ma'am, ano? At ito,
Kailan ano yan?
Kumusta?
Kailan tatanggalin?
naka
Kumu
January pa.
At January pa.
oh, kumusta kayo nung ano dito, nung maulan?
January, matagal pa, ano?
Binaha, baha kayo dito?
Nag-arampiyas.
Ha? Ah, baha dito?
Nakasimento yan? Sinemento.
Paano yung higaan nyo eh?
Sa ano, sa araw dito ka lang. Kaupo lang.
Ay, wala kayo nahiga. Hindi nga, wala kayo.
Tapos, sa gabi, nakakababa ka dyan sa wheelchair mo. Ah, nakakababa ka naman. Grabe oh. Madurog ba yan?
Hindi makita katre.
Lahat po yun.
Hindi na sa floor na wala kayong katre.
Lahat.
Lahat? Taga saan yung nakabangga sa'yo?
Hindi ko po yun ilala yun.
Apog lang yun.
Pero, pinagamot ka naman.
Ah, naka, yung ama na.
Dinala ka rin sa ospital pagkatapos na. Buti naman ano, buti hindi ka tinakbuhan.
Yun na po yun.
Hmm?
Ilong yun. Ilong.
Ilong? Tamaan?
Tamaan ay.
Grabe no. May mga gamot ka pang iniinom.
Wala na po.
Bakit? Okay na? Tatanggalin na lang yung semento niyan. Saan ka nag-ano, nagpasemento?
Daik.
District? Ah, okay. Masakit ba? Kumikirot pa siya?
Di, ay no.
Pumipitik-pitik? Ah.
Wala na inamot.
Kasi walang gamot. Kaya kumikirot siya. Dapat meron kang ano, no? Para sa kirot. Yung mga ano na, yung dito sa ano, yung, yung daliri niyan, di naman ano.
Walay po yan.
Ha?
Walay. Walay po yan.
Walay? Wala ka nang ganon? Putol? Oh? Grabe. Sa tingin mo kapag tinanggal yan, makakalakad ka pa?
Di na po.
Ay, hindi na. So, magwi-wheelchair. O, saklay. Saklay na lang, ano? Para makalakad ka.
Ano yung putol sa kanya?
Paa.
Doon dito niya. Wala na daw yan. Hmm. Kaya pala umiksi na, oh. Hmm. Umiksi na. Eh, di hindi ka na makakapagtrabaho niyan.
Wala na po.
Ano ba dating mga ginagawa mo?
Ano nakabangga sa'yo?
Motor po yun. Hindi ko po yun ilala.
Magaling ka pala kumanta.
Yata kaya. Pag sa buhay ko'y wala ka, aanin ng pag-ibig, ang puso ay nag-iisa. Sino aking tatawagin? Sino aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Bakit ka pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan Tan, kung sa'y higit sa akin, naruman ang magdaramdam ay akin kakayanin. Sa nang bata pa po ako, yung aking nanay, nag-alaga sa amin.
Nay, yung isda baka madali ng pusa.
Eh, pinadede, binihisan na maayos.
Mm.
Dapat po, magsulitin ko ang aming kaming magmamahal. Kaya yan po, abang binata na po akong twenty-five na, kay nanay ko pa rin ako. At, iya po.
Makananay ka pa rin.
Mm.
Sa,
Siyempre po,
Anong fav-
saan ang papa mo? Hindi ko nakita.
nag nag-andam to sa'yo ka.
Ano yun? Awa, nasa labas?
Nasa baba daw doon.
Ah,
Anong favorite mong kanta?
Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko'y natutunan sa puso mo. Ang pag-ibig mo para sa'yo, natutunan sa puso mo. Ang pag-ibig ko'y mag ang pag-ibig ko'y para sa akin, walang hanggan na.
Advertisement po yan.
Ikaw lang ang mamahal, ikaw lamang nasa puso ko, ikaw lamang iibigin ko habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang nakikita, maging sa mga panaginip, mga ngiti mo na kay tamis, natutunan sa puso mo.
Mm.
Meron na pa ako, marami pa po.
Alam mo yung ano, alam mo yung D J ng buhay ko?
Di po.
Oh, D J ng aking radyo.
Ang aking radyo.
Ganon. Oh. Hindi mo alam.
Di po.
Kabisaduhin mo ah. Ah. Oh.
Lumalaban ka ba ng mga ano, singing contest?
Ay, noon, noon po, nagsali pa ako.
Um,
Yung ulan pang aking kanta.
Oh.
nanalo ka man.
Natalo pa rin po.
Ah, natalo. Pero sige lang, laban lang.
Lagi na lang umulan, parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon, parang walang gumpay. Iniwan mo akong nag-iisa sa gitna ng dilim at basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko na may may kapiling ka ng iba.
Pero wag ma... <laughs> Hindi po.
Ah, kailan?
<laughs> And December twenty-one.
Ah, December twenty-one, birthday mo.
Uh, ah, twenty-six po ako ngayon, December twenty-one.
Ah, ay, advance happy birthday.
Thank you po.
Anong wish mo?
Ako po ay nagpapasalamat. Sinurprise mo po, sinurprise niyo po kami. At di po ka nag di po kami nag-aalam at natutuwa po sa inyo at blessing ni Lord at dalang hindi po kami nag-aalam at may ginagawa pa akong pangharang po doon sa ano po ng aming balkon doon sa saro. At marami rin po kay Lord ng salamat. Dahil po, kung wala po sa, wala rin po tayo. At kung wala po sa, wala rin po tayo makakain. At kung wala po sa, wala, wala rin po yung mga bagay. At salamat po kay Lord at talagang magsiksik at ligilig at umaapaw. At ako po ay magpo, at ako po ay kakanta ng papuri kay Lord.
Hmm. Hmm.
Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kawalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo ang dakilaan mo.
Galing.
Pasalamat at pagpupuri sa dakilang ngalan mo, Panginoon. Ika'y tapat, ika'y dakila, kabutihan mo ay walang katulad, di nagbabago sa lahat ng oras at sa bawat sandali, kamay mo'y laging bukas. Yan ang maraming salamat po.
Amen.
Galing.
Amen.
Galing, galing, galing.
Galing ah.
Thank you.
Thank you rin po.
Oh, sa susunod ulit. Sana eh, ano kami maka
Okay po.
Thank you so much. Ayan, salamat sa mga inihandog mong awitin. At nakaka-bless kasi napakaganda ng boses mo, ano?
Thank you rin.
Patuloy mo lang gamitin yung boses mo para sa Panginoon, para sa pagpupuri sa Panginoon. Yan, ingat kayo dito. Ayan, magluluto ka pa ng mga nung dala naming isda, alam ko eh. So, ayan, ingat ka ha.
Thank you rin po.
Bye-bye. So, ayan po, at nadala natin ng uh, tulong, konting uh, tulong, ayuda, bigas at saka ulam. Yung isang pamilya na naman. Nakaka-bless po kasi napakaganda ng boses ng isa sa kanyang mga anak at talagang ano, sobrang pagpapasalamat din niya sa Panginoon kasi hindi niya po ini-expect na pupunta ang Team Brooks dito. Muli, maraming maraming salamat po kay Ma'am Helen na nagpaabot ng uh, tulong, yung bigas po na uh, ipinabibigay nyo sa mga nangangailangan. Ayan, nakapagpaabot na po kami. Maraming salamat po. More blessing po to come sa inyo. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, thank you, thank you so much po. Sa lahat po ng sumusuporta sa buong Team Kalinga po, ayan, thank you so much po. Bye-bye po! God bless us all.